So hello guys, pupuntahan tayo ngayon. There. Cindy!
Ano Cindy?
We are ready. We are ready. Are you ready? Are you ready? So ready na kami guys. On the way na. Tara.
Hindi, hindi, hindi. Sabi ko.
Hey guys!
Ulam.
Pasya.
Wala si Mama, wag na.
Hindi na daw. Kasama ko ngayon si Nathan. So hello guys. Ito na kami.
A few moments later.
So agalis na kami after a very very long hour. After very long ng pahinga. Yung inyo.
Sabi niya nga legit.
Hindi na masyado ah.
Kahapon pa yun. Ikaw huwag ka masyadong OA. Ang OA mo, hindi mo.
Cute.
Sarap.
So guys, yun ang Binondo Church. So many tao guys. Ang dami tao. It's Chinatown. Ano nga yun pa? Marami tayo simbahan. Binondo Church.
Ito yung Chuan.
Binondo Church. Dami tao dito.
Yung Chuan kaya na.
Parang bilong ako rito.
Grabe.
Nakaputi ako eh. Oo nga eh.
Chuan King, ano?
So lipat kami kasi ang dami. Puro pila ngayon guys.
Grabe, ano? Baka meron pa mga
Naghahanap pa rin kami ng makakain kasi ang daming sarado ngayon at Holy Week nga. So sundan lang natin tong dalawang to kasi kabisado nila dito. Ayan yung dalawang yan. Video. Yung Non Bridge.
Ano nangyari? Sarado yung mall.
Sarado yung mall. So sarado talaga guys. Gutom na ako guys. Welcome to Manila Chinatown guys.
Ano guys? Check lang kay Lele Bar kung meron dito. Cindy! Cindy! Hintay kami dito ng table na order sila. Sobrang init. Grabe. What's that?
Let's try.
What's that?
From Salazar's.
Taste that. No. Bango daw guys. <laughs> Fairness ha? <laughs> Approve. Sarap.
Masarap.
Sarap.
<coughs> Sarap na.
Sarap.
Kasi may kamahalan siya.
Meron siyang salted egg.
Ang arte mo. Tikman mo.
Forte.
Butter para pag kinain nila lahat.
Sarap.
Take out na lang natin yung matitira almusal.
Salt. Anong lasa ng frog? Lasang frog. Babuto guys, parang chicken. Nagda-dissect din sila dito eh.
Yun ang pinaka-day.
Day off na bukas. So, sarado sila guys bukas. Kanina pa daw sila umaga ganito. Dahil wala daw tayong sarap na pagkain. Busog. Ah, busog. Solve guys. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng palaka. <laughs> Pabalik na kami sa hotel. So, Tanghulu.
Let's try it.
<laughs> Kamukha mo talaga yung ano, pagkagat. Try mo. Sarap? Ate, try mo. Man, chalan, chalan. Ito pa yan. Unang kagat parang rambutan pero strawberry siya, maasim. Sarap siya. Sweet and sour, guys.
Papa, ikaw tingnan mo, dali. Strawberry.
Kay Papa, bali, bali, bali pa. For the vlog. For the vlog.
Ah, ito, ito, ito. Yan yung maliit lang pa, oh.
Vlog.
Maliit lang grapes.
Dali, dali.
Susubo ako. Hindi nasakit. Ito, sakit yun. Ay, tanga. Ay, <laughs> napakawala yun.
Pop dal, pop dal, pop dal. Hi sa truck. Tubig, tubig, tubig! Ayan na! <laughs> Sigaw na, boss. Ah, grabe, init, guys. That's bad, bro.
Oh, falls na yan, falls, falls.
Binondo Mall.
Ayan na, picture ka doon.
I love Chinatown. Ito na to, ito na to, pabalik na kasi nagpicturan lang kami dito saglit.
Go tayo.
Ay, pwede tayo alis?
Sa Uy, hindi!
Yan ba? Doon!
Ay, Papa. Si Balls talaga. Gusto maglot.
Ang laki ng... <laughs>
Kanarola po.
Oh, Mel, magsarado ka ng tindahan! Ano?
Si Tito Entong. <laughs> Hahagis kita. <laughs> Lalambitin ka pa ba?
Woo, sa wakas! Ito na kami. At guys, kabusog. So dito, first day. Narating na sa Binondo. Thank you. At bukas, di ko alam kung saan kami pupunta kasi pag-iisipan pa namin, no? Depende pa yun. Kaya, yun. Pahinga muna tayo. Bukas na lang ulit.